Ayan, shout out sa mga followers natin dyan. So for today's video, yan, dito tayo ngayon sa palayan at yan, samahan nyo ako kung paano magtanim ng palay. Sa mga nagtatanong dyan kung marunong ba tayo magtanim, so syempre abangan nyo mamaya, makikita nyo kung marunong pa ba tayo magtanim. So although mga nakailang years na tayo na hindi na tayo nakapunta ng palayan kasi more on business tayo. So ngayon makikita nyo naman dito sa paligid ko, ayan, puros ano yan, palay lahat yan. At yan, wala kayong nakikita dyan na iba. Ayan mga idol, ayos na ayos ah. <laughs> Tingnan nyo. Ayan. So yan, makikita nyo lang to mga idol, dito yan sa Negros Oriental. Sa mga nagtatanong, yan, Negros to na lugar. Tara, samahan nyo ako sa pag, ayan mga idol, tatanim yung kapatid ko. Ayan, tanim ko rin. Asa man ibutang man. May unta ni. Ayan, tingnan nyo mga idol. Wala tayong damit, no? So, sibol mainit. Siyempre, nasa probinsya tayo. Hindi masyado, ano, mainit. Ayan. Dito tayo. Magtatanim tayo ng palay. Ayan. Ito yung palay na itatanim natin mga idol. Ano pala to? Sobrang sobrang haba. Marunong magtanim. Dagko, dagko nga kwan tol, no? Dagko nga ano ba? May hybrid eh tol? Ha? Dili din ni hybrid. Gulang ra yun siya, no? Yan, nakita nyo na marunong pa tayo magtanim. Bunga agad.